Hello mga guys! Long long time ago mga guys, bawi-bawi tayo. Andito si Lady Snow White ngayon, naglalakad ngayon sa Antipolo City. Ginabi ako sa mga nilakad ko mga guys. Kaya yan, ang Antipolo City. Alas sais na ng gabi. Marami akong nilakad mga guys, yan. Natin. Yan yung Antipolo City, hindi pa gaanong maraming tao kasi November pa lang ngayon mga guys. Yan. Hindi pa busy life ang mga tao. Ang mga nagtitinda sa bangketa, hindi pa. Mukhang taghirap itong, itong twenty twenty-four eh. Talagang ika nga, parang hindang-hindang mahirap. Kakonti lang yung mga vendors. Yan. Dati, nung last year, punong-puno ito rito. Siksikan, November pa lang. Pero ngayon, parang ang kukonti yung tao mga guys. November lang. Yan. Kababa ko, kababa ko lang ng ano, minibus. Galing ako sa Mambugan. Alam nyo naman mga guys, Mother of the Earth. Ang Mother of the Earth, busy, di ba? <laughs> Oo. Tayo ang mother, father sa ating bahay. Ang kasama ko yung mag-ina, yung apo kong grade six, saka yung babae kong anak. Busy life kami kasi nagluluto kami ng mga ulam. Itinitinda namin doon sa planta. Okay mga guys, yan, oh, busy life. Dadaan pa kasi ako sa palengke mga guys. Dadaan pa ako sa palengke. Kaya walking
Share sa inyo ba ito sa
para makapag video din tayo, makapag-vlog mga guys, yung mga vendor dito. Kaya nag-walking walking na rin tayo.
Para makapag-video-video din tayo sa iMall. Sa iMall po tayo. Shortcut na tayo mga guys. Nadaan tayo sa palengke. Bibili pa ako ng ulam namin. Nag-request yung anak ko na isda daw. Isda naman daw. Bukas pa naman yung palengke namin dito. Malaki namin palengke. Yung, yung dry and wet market sa M L Q. Eh, may ice cream pang ganyan, no? Sinaunang panahon. Ito mga vendors na mga guys. Saging, fried chicken. Tabi-tabi silang mga fried chicken. Ang sarap, ang babango. O, lima twenty daw. O, twenty-five daw. Nag-adobo kasi yung anak ko ng manok, kaya hindi na ako bibili nun. Check tayo ang price dito sa Save More. one eighty yung manok nila ngayon. Sure ka tayo sa iMall papuntang wet and dry market doon sa M L Q. Doon yun sa unahan. Ito naman yung iMall.
Sampu. Lahat ng sampu-sampu dito.
Ate mga guys, pasensya na kayo. Medyo gumagalaw yung camera natin. Kasi paspasang lakaran na to. Vendors. Magkano tali? Noy?
fifty po.
Ah, fifty. fifty eh. Ah, apat na piraso? Noy, apat na piraso. twelve fifty ang isa. twelve fifty ang isang talong. Apat na piraso, fifty daw. Mahal ang talong ngayon. Parang one eighty ang kilo, grabe. Ganun talaga. Gusto mong kumain ng sitaw. Mabuti na lang may katabi kaming may farm. Kaya twenty pesos ang dami na. Sampung piraso. May katabi kaming farm doon sa aming lugar. Kasi private property yung lugar namin. Kaya may farm doon sa katabi namin. Kompleto sila ng gulay. Sitaw, kangkong, okra, talong. Apat sa kanila, twenty pesos.
Ang sarap ng lugawan na Marso, Maris Eatery. Sarap niyan. Diyan ako nagmemerenda pag gutom ako mga guys. Ang sarap kasi ng kanilang lugaw. Kaya ang palengke doon pa sa dulo yung M L Q Wheat and Grain Market. Kaya kunting lakad na lang. Alanganin kasi ang sakay mga guys. Hindi ako makapag-vlog. Kaya kunting tiis lang. Sorry. Kaya
Hindi na siya kumakain ng tao. Wala ka, uwi ka na? Bakit nakabalik ka ulit? twenty lang na sibuyas.
mura na. Mayroon kayo tayong pangkape na cup? Ano pong laki tayo? Pabili nga ng isa yun. Ha? Nasaan po yun? Yung pangkape po. Ah, ito.
Hindi po yan, maliit po yan.
Hindi mahirap makabili po. Magkano po?
thirty-seven.
Dudukot tayong pera. Lang mga guys, bumibili akong pangkape yan, thirty-seven daw. Isang libo tay. Yan. May plastic cup din po. Ta- yung tag sixteen lang, yung tag sixteen pesos, way ba?
Ah, ano pong size?
Maliit lang. Ayan ata po, yung violet. Patingin mo na tay. Ito ata, ito, ito. Yan. Magka, magkano?
Maliit lang ho ito. sixteen.
O yan nga, sixteen? Yan nga. sixteen at saka thirty-seven. Tay, pahingin na lang tayo plastic. sixteen tsaka thirty-seven.
fifty-three.
Ha?
fifty-three po.
fifty-three? Sige po, may barya naman ata kayo na.
Ah.
Ayan. Kasi baka sarado na kayo mamaya. Kaya bibili lang.
Sarado na nga po eh.
Eh, yun na nga, nakahabol pa. Kasi pag may nagpapatimpla ng kape, wala akong malagyan. Yung pang para sa kape mga guys, yan.
Mura din ang presyo nila. Pwede na rin. thirty-seven, sixteen. Okay, ito yung mga bilihan dito. Meron, meron din palang ano, no? Ito mas maganda ata. Pwede bang ulam ng ganito ilalagay tayo? Pang ulam, hindi. Pwede rin? Mahal ata, magkano yung ganito?
thirty-five po.
Ilan laman?
twenty-five.
Ayun na nga, eh, mas maganda pa nga atang bilhin to. Yun nga lang, baka bawal. Ulam kasi ang ilalagay ko tayo. May, may binili ako yung plastic. Kaya mayroon pala kayo dyan, no? Magkano po sa inyo yung maliit na ganyan?
thirty.
Yes, I'm okay every day.
one,
fifty.
three, four, five.
Patingin nga tayo yung tag thirty mo. Silipin ko lang. Baka yan na yung hinahanap ko. Eh tay. thirty. Ilang piraso yan? Oh, tama ito. thirty nga. Ito nga. Ha? Magkano?
Sampung piraso. thirty pesos po.
Ayan po, pabili ako niyan.
Ilan ho?
Isa lang. thirty. Ito na po, oh. Tay, pasiksik na lang. Mura nga sa inyo, thirty-five doon eh. Sayang yung limang piso, tay.
Na.
Thank you. Buti nakabili ako ng mura ngayon. Lalagyan ng... Ayan, tuloy tayo mga guys. Tuloy tayong ano natin. Kasi nga lagay ng aming ulam mga guys, nilalagay namin sa ganyan. Ayan, nilalagay na sa ganyan, no. Para easy na, nakikita na nila, hindi na sila magtatanong kung ano. Yung anak ko kasing babae mga guys, masipag yun magluto. Nagluluto siya ng mga ulam. Titinda namin sa planta doon sa may gate. Nakapamili na kami kahapon sa kanya isang hapon, nasa freezer. Ayan, lakad tayo mga guys dito. Pupunta tayo sa M L Q Wet and Dry Market. Ayan. May mabibili pa ako doon ng mga isda.
Kasi nandito na rin lang ako mamili. Ito yung palengke ng Antipolo City. Sarado na yung ano, hortalisa. Hindi na ako makabili. Okay mga guys, hanggang sa susunod kong mga pagbablog. Babu, babu, babu mga guys, nandito na ako sa M L Q. Malaking market to mga guys.
Double homicide.
Bibili ako ng isda. Ayan mga guys. Mga tira-tirang isda na lang mabibili ko nito kasi alas sais na. Okay, hanggang sa sunod kong mga pagbablog. Babu.